Isa sa mga hindi masyadong kilalang anak ni Vic Sotto ay si Paulina. Kamakailan ay inihayag ni Paulina na siya isang single mom. Lubos natin siyang kilalanin. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Paulina Sotto. Paulina's Colorful Life and the Influence of Her Iconic Lineage. Si Paulina Sotto ay isinilang noong November 9, 1991. Pinangalanan siya mula sa kanyang yumaong tiyahin na si Paula Luz, isang mang-aawit. Anak siya ni Vic Sotto, isang sikat na aktor at komedyante, at ni Angela Luz, isang dating aktres. Sa murang edad, nakapaligid na si Paulina sa mundo ng showbiz dahil sa kanyang mga magulang at iba pang kamag-anak na bahagi rin ng industriya. Gayunpaman, pinili ni Paulina na tahakin ang isang naiibang landas, ang pagpipinta. Si Paulina ay nakapagtapos ng kursong Communications sa Ateneo de Manila University noong 2015. Sa kabila ng pagkakaroon ng pamilyang kilala sa larangan ng showbiz, hindi sumunod si Paulina sa yapak ng kanyang mga magulang. Sa halip, nagdesisyon siyang magpursige sa sining ng pagpipinta. Sa kanyang paglaki, madalas siyang kasama ng kanyang lolo na si Arturo Luz, isang pambansang alagad ng sining para sa sining biswal. Malaki ang naging impluwensya nito kay Paulina na nagbigay daan upang mapaunlad niya ang kanyang talento sa pagpipinta. Sa kanyang mga gawa, inspirado si Paulina ng mga abstract artist gaya nina Kazimir Malevich at Piet Mondrian. Sa kabila ng kakulangan ng formal na pagsasanay, nagsimula siyang maglaro ng pintura noong nasa high school pa lamang siya na ginagabayan ng ilang visual art classes. Ang kanyang tagumpay sa sining ay patunay ng kanyang husay at determinasyon. Hindi naging hadlang ang kawalan ng formal na edukasyon sa sining upang maabot ni Paulina ang kanyang mga pangarap. Sa halip, ginamit niya ang kanyang likas na talento at inspirasyon mula sa kanyang pamilya upang makalikha ng mga obra na kinikilala at hinahangaan ng marami. Sa tulong ng kanyang likas na talento at pagsisikap, nagawa ni Paulina na magtanghal ng kanyang mga likha sa iba't ibang exhibits. Noong December 2015, ang kanyang mga abstract na likha ay sold out sa isang exhibit na binili ng isang kaibigang labis na humanga sa kanyang mga gawa. Mula noon, nagpatuloy si Paulina sa paglikha at pagbebenta ng kanyang mga obra na nagpapatunay sa kanyang kakayahan bilang isang independent at matagumpay na pintor. Sa mga nakaraang taon, naging masigasig si Paulina sa pagpapaunlad ng kanyang kakayahan at ngayon ay kinikilala na siya bilang isang prolific artist sa larangan ng sining biswal. Ang kanyang pamilya ay nagsisilbing inspirasyon ni Paulina sa bawat hakbang na kanyang tinatahak, lalo na sa kanyang patuloy na paglikha ng sining. Ang kanyang mga likha ay hindi lamang sumasalamin sa kanyang personal na pananaw sa mundo, kundi pati na rin sa impluwensya ng kanyang iconic na pinagmulan. Sa bawat brush stroke at bawat kulay na ginagamit niya, makikita ang pagmamahal at dedikasyon ni Paulina sa kanyang sining. Sa kabila ng kanyang abalang karera, nagawa rin ni Paulina na balansehin ang kanyang personal na buhay.
Ikinasal siya kay Jed Salgado Llanes noong January 2017 at noong September 2020, isinilang nila ang kanilang anak na si Sachi. Ngunit may mga magagandang bagay sa buhay na hindi nagtatagal. Kahit gaano man kaganda o kasaya ang isang karanasan, relasyon o sitwasyon, may mga pagkakataon na kailangan itong magwakas. Paulina embraced closer relationship with half-siblings. Masaya at nagpapasalamat si Paulina sa mas malapit na relasyon niya sa kanyang mga half-siblings. Dati siyang bunsong anak ni Vic, ngunit ang titulong ito ay opisyal nang nailipat sa kanyang bagong kapatid na si Tia Marceline Sotto o kilala rin bilang Mochi, ang bunsong anak nina Vic at Pauline Luna. Bagamat medyo nalungkot si Paulina noong una dahil hindi na siya ang bunso, mabilis siya napaibig sa kanyang mga bagong kapatid na sina Tali at Mochi. Ang pagiging bunsong anak ng mahabang panahon ay isang bagay na kinagisnan ni Paulina, kaya't hindi maiiwasang makaramdam siya ng kaunting kalungkutan sa una. Ngunit sa pagdating ni Tali at Mochi, naramdaman ni Paulina ang kasiyahan at pagmamahal para sa kanyang mga bagong kapatid. Sa kanyang kabataan, inamin ni Paulina na hindi ganoon kalapit ang kanyang relasyon sa mga half-siblings na sina Vico, Danica at Oyo. Noong mga nakaraang taon, hindi sila masyado nagkikita maliban na lamang tuwing kaarawan ng kanilang ama tuwing April 28. Ngunit sa pagdating ni Pauline sa buhay ni Vic, nagbago ang lahat. Ayon kay Paulina, nagsimulang mag-effort ang kanilang ama na pagsamahin silang lahat tuwing may pagkakataon. Nagkakaroon sila ng mga dinner na pinaplanong mabuti upang mas mapalapit ang kanilang loob sa isa't isa. Dahil dito, unti-unti nilang nadama ang pagiging tunay na magkakapatid. Hindi rin nakalimutan ni Paulina ang malaking papel na ginampanan ni Pauline sa kanilang pamilya. Sa pagdating ni Pauline sa buhay ni Vic, naging mas masaya at buo ang kanilang pamilya. Ipinakita ni Pauline ang kanyang pagmamahal at suporta hindi lamang kay Vic, kundi pati na rin sa mga anak nito. Si Pauline ang nagsilbing tulay upang mas mapalapit pa ang loob ng mga anak ni Vic sa isa't isa. Isa sa mga pinakatampok sa pagbabago ng relasyon ni Paulina sa kanyang mga kapatid ay ang pagiging malapit niya sa kanyang kuya Vico. Ipinahayag ni Paulina sa paglipas ng mga taon, naging malapit sila sa isa't isa na nagbigay daan upang mas mapalapit pa ang kanilang relasyon bilang magkapatid. Ibinahagi niya na madalas silang nagkikita at nagkakaroon ng meaningful conversations, bagay na hindi nila nagagawa noon. Tunay na isang malaking pagbabago ang nangyari sa buhay ni Paulina. Ang pagiging bahagi ng isang pamilyang puno ng pagmamahal at pagkakaisa ay isang bagay na kanyang pinahahalagahan. Ang mga efforts ng kanilang ama at ang suporta ng kanyang mga kapatid ay nagbigay daan upang mas maging masaya at kontento siya sa kanyang buhay ngayon. Sa kabila ng mga pagbabago at pagsubok na hinarap ni Paulina, ang kanyang kasiyahan at pasasalamat ay patuloy na nararamdaman. Ang mas malapit na relasyon niya sa kanyang mga kapatid ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw sa kahalagahan ng pamilya. Ang kanilang mga pagtitipon at pagsasama-sama ay patunay na ang pagmamahal at pagkakaisa ang tunay na nagbibigay kulay sa buhay.
Paulina's Journey Through Love and Breakup. Ikinasal si Paulina kay Jed Llanes noong 2017. Kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan, nagtipon-tipon sila upang saksihan ang pag-iisang dibdib nina Paulina at Jed. Kabilang sa mga dumalo sa kasal nina Paulina ay ang kanyang mga kapatid na sina Danica, Oyo at Vico, pati na rin ang kanyang mga pinsan na sina Lala Sotto at Gian Sotto. Isang emosyonal na sandali ang pagtatanghal ng ama at anak sa kanilang pagdiriwang pagkatapos ng kasal. Nagtanghal din si Vic sa programa at napansin si Paulina na nagpapahid ng kanyang mga luha. Noong September 2020, isinilang ng mag-asawa ang kanilang anak na babae na si Sachi. Matatandaang sa ikatatlong kaarawan ng kanilang anak, nag-organisa pa sina Paulina at Jed ng isang selebrasyon na may temang pandagat na dinaluhan din ng kanilang mga pamilya at mga kaibigan kasama na si Vic. Samantala noong 2019, matapos ikinasal sa loob ng 2 taon, mas naging obserbante si Paulina sa mga relasyon. Sa kanyang pagtanong-tanong, natuklasan niya na marami mga mag-asawang millennial ang nag-aalanganin sa pagpapanatili ng kanilang pagsasama. Ayon kay Paulina, ang social media ay maaaring mabuti para sa marketing at negosyo, ngunit mayroon itong aspeto na lubhang nakakasira sa mga relasyon. Ayon pa kay Paulina, mahirap panatilihin ang isang kasal sa kasalukuyang panahon. Si Paulina ay isang tradisyonal na tao, kaya talagang nagnanais siyang mag-asawa at magkaroon ng pamilya. Mula pa noong bata pa siya, ito na ang kanyang pangarap at layunin sa buhay. Sa kabila ng mga hamon na dala ng modernong panahon, nananatili pa rin ang pangarap ni Paulina na magkaroon ng matagumpay at masayang pamilya. Malinaw sa kanya na mga hamon tulad ng impluwensya ng social media ay nagiging malaking hadlang sa pagpapatibay ng mga relasyon at kasal. Gayunpaman, hindi lahat ng kwento ng pag-ibig ay may masayang wakas. Kamakailan lamang, inihayag ni Paulina ang kanyang paghihiwalay mula kay Jed at sinabi niya na siya ngayon ay navigating a new life chapter as a single mom. Ipinakita ni Paulina ang larawan ng kanyang sarili kasama ang kanyang anak na si Sachi sa isang museo sa pamamagitan ng kanyang Instagram page noong Miyerkules, July 17, 2024. Naging magulo ang kanyang mga nakaraang linggo pero tuloy pa rin ang buhay at nagpapasalamat siya sa nakaraang 10 taon dahil binigyan siya ng isang magandang anak. Sa mga pahayag ng suporta mula sa mga tagahanga at pati na rin kay Pauline na tila nagpapakita ng kanyang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa post ni Paulina, ipinakita ng pangyayaring ito ang lakas at determinasyon ni Paulina sa pagharap sa bagong yugto ng kanyang buhay. Sa kabila ng mga pagsubok at paghihiwalay, patuloy na umuusbong si Paulina bilang isang ina at isang individual na handang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang kanyang kwento ay naglalarawan ng pag-ibig na may kasamang sakripisyo at pag-angat mula sa mga pagsubok. Nagpapakita ng bawat pagkatalo ay maaaring maging simula ng panibagong pag-asa at pagkakataon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!